Mayor, ah, ayon po kay Guo Huaping, ah, magkakaibigan lang daw po kayo. Ganyan din po ba ninyo ikakarakterize yung relationship nyo?
Opo, Madam Chair, kaibigan lang po.
Kaibigan lang at ah, wala nang iba. Kaibigan at iba pa.
Wala na po, Madam Chair.
Wala na, Mayor.
Sigurado ka?
S P Pro Tempore.
Po, opo, Your Honor.
Ha? Sige, sorry, madam. Kaibigan lang.
Opo, Your Honor.
Hindi ka ibigan.
Kaibigan lang po, Your Honor.
Sige.
Salamat po, Your Honor.
Salamat, S P Pro Tempore. Mayor, pakilarawan po kung gaano kayo ka-close. Ah, bakit nyo halimbawa, ipapakita ko ah, yung photos, bakit nyo po suot ang campaign shirt ah, ni Alice Guo? Ah, tapos magkasama, magkasama pa siya sa kampanya nyo rin. So kumbaga, nagsusuotan kayo ng campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa kampanya ng isa't isa. Papakita ko po yung ah, photos noon. So in the meantime, pakilarawan po, gaano ka-close yung pagiging magkaibigan ninyo?
Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po ninyo, Madam Chair, binigay po sa akin po yan ni Ate Che.
Ayan po. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina?
Opo, Your Madam Chair.
Ah, pero sinuot po ninyo.
Opo.
Tapos andin po si Guo Huaping ah, sa campaign caravan ninyo noong twenty twenty-two.
Madam Chair, if I
Bago kayo magpatuloy, Mayor, gusto ko lang i-acknowledge yung presensya sa session hall ng ah, aming Senate President Escudero. Salamat po, ah, S P. And nandito na rin po, salamat kay Senator ah, Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So Mayor, ah, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa.
In-invite po ako dyan po, ah, Madam Chair.
Inimbita kayo ni Guo Huaping.
Opo, Madam Chair.
Bakit niya kayo inimbita?
Ah, pinakita lang po niya kung sa akin po nung siya'y nangangampanya po.
Pinakita ang alin po?
Yung tungkol po sa pagparada po.
Pero ito pong nasa kanang photo, ah, campaign caravan po ninyo. Ayan o, Mayor Dong Calugay twenty twenty-two. Nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, siyempre ito nga po kayo, ah, at may seal pa, no? Bayan ng Sual, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa.
Madam Chair, yung ano po, yung nakasakay po ako sa sasakyan, yan po yung motorcade po namin na in-invite ko po siya Sa amin po.
Bakit niyo po siya inimbita?
In-invite din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya.
Ibig, hindi, uh, during the cam- ah, campaign na uh, victory caravan po ito? Business partners po ba kayo ni Guo Huaping, Mayor?
Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po.
Naku, Mayor, kunin niyo yung pagkakataon yung mga susunod kong tanong para sumagot ng totoo po. You are under oath at hindi lang po itong huling dokumento ipapakita ko at namin sa inyo, ha?
Uh, Madam Chair, I, I would like to remind the good mayor of uh, Sual, Pangasinan, if you keep on lying before this committee, I might force uh, to cite you in contempt.
Yes, uh, S P Pro Tempore.
Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. Sabi mo lang buong katotohanan. Ha?
Mic niyo po.
Your Honor, hindi po ako sinungaling at hindi ko rin po siya girlfriend, Your Honor.
We.
Opo, Your Honor.
May asawa ka ba?
May kinakasama po ako, Your Honor.
Y- yung asawa mo?
Ah, na-annulled, ah, yung una po, na-annulled na po, Your Honor.
You married?
Tapos may kinakasama po ako. Ngayon.
May kinakasama ka?
Opo, Your Honor.
Kilala ni Miss Alice?
Hindi ko po alam kung kilala po niya, Your Honor.
Sa tingin mo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alice, kilala mo yung kinakasama niya?
I refuse to answer po.
Bakit? Tinatanong ko lang. Why do you refuse to answer? It's just a simple question. I can answer.
Guo Huaping, on what grounds are you not answering the question of the S P Pro Tempore?
Ah, ah, Sen, ah, hindi ko po kilala.
Ano daw?
Hindi niya kilala.
Okay.
Salamat, S P Pro Tempore. Eh, Mayor, kung wala kayong negosyo ngayon, meron ba kayong may mga negosyo dati?
Madam Chair, ah, wala po kaming negosyo kahit na dati po, Madam Chair.
I really regret yung ganitong line of answering nyo, Mayor. Ito, meron po akong info-flash ngayon. Mga dokumento po.
Kung wala kayo negosyo, ikaw may negosyo ka sarili.
Yes, S P Pro Tempore.
May si- negosyo ka sarili. Yung sa'yo lang.
Meron po, Your Honor.
Ah, marami.
Hindi po, ah, sa trucking po.
Trucking.
Opo.
Ano pa? Merchandise?
Wala po, trucking lang po, Your Honor.
Fish farm?
Wala rin pong fish farm, Your Honor.
Talaga?
Opo.
Wala kang fish farm?
Wala po, Your Honor.
Sige. Okay.
Well, uh, salamat S P Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pina-flash ko po ngayon, ay uh, pinagsama-samang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo? Tingnan nyo po, A C Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongguo Fish Farm, Guko Aqua Farm.
Madam Chair, yung A C, I think, stands for Alice and Calugay.
Yes, S P Pro Tempore. Very possible, S P Pro Tempore.
Ha? Yung D Aqua Farm, Dong. Lixel, Alice, L I C, and Liseldo. Dongo, Dong, and Go. Tinalo niyo pa si Dong yan, ha? Guko. Ha? Siguro stands for Go and Calugay. Oh. Madideny mo pa ba ito?
Wala po akong ganyang negosyo po, Your Honor.
<laughs> Sinungaling to.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Sino itong si Efren Singeo? Ha? Sino to?
Mayor?
Hindi ko po naintindihan po, Your Honor.
Oh, Cheryl Medina. Oh, Cheryl.
Si,
Cheryl Medina.
si Ate Chi po, yan.
Oh, Cheryl, sana? Okay. Ikaw ba may-ari ng D Aqua Farm?
In-apply ko po yan dati, Your Honor.
I am asking you, are you the owner?
Wala po kasi.
It says here in the maliwanag, maliwanag na ano, ini-endorse pa ng mayor mo sa, sa ano, sa Sangguniang Bayan.
Hindi po. It's not operating, Your Honor. Your Honor, wala pong nag-operate na ganyan.
Ha?
Hindi po natuloy, Your Honor.
What do you mean hindi natuloy?
Kasi nung malaman ko na hindi pala pwede ang empleyado na magkaroon ng business na ganyan, hindi ko na po tinuloy yun.
But your mayor, yung si Mayor uh, Sual, uh, Mayor ano ba? Calugay, endorsed it to these members of the Sangguniang Bayan in your own town. Oh.
Sa,
At saka Miss Cheryl, yung isang unit dyan, kung saan nakalagay kayong owner ng fifteen units, yung isang unit, ang halaga ay dalawang milyong piso. So fifteen.
kaya nga po, Your Honor, is,
Miss Cheryl, so may thirty million pesos ba kayo para dyan?
no, no, Your Honor, isang unit lang po sana yung susubukan namin. Kaso po, ah, hindi po pwede ang empleyado, kaya hindi po natuloy.
Hindi pwede ang empleyado sa isang unit. Nailagay pa kayong owner ng fifteen units.
Hindi po. Hindi.
Paano po nangyari yan?
Application lang po yan, Your Honor.
What do you mean? This is an official document, Madam Cheryl.
Madam Chair. Yes po, Your Honor.
Oh.
And S P Pro Tempore and uh, Sen Joel, uh, ang uh, nagre-request pa dito, respectfully endorse the application, ay si Mayor Calugay din. Ang, uh, kumbaga, ang chief executive mo dun sa inyong uh, munisipyo. Mayor, hindi ba itong lahat ng mga pangalang ito, pati yung D Aqua Farm na may fifteen units, si Cheryl Medina sa Bakiwen, ay talagang mukhang pinagsamang mga pangalan nyo ni Guo Huaping, Mayor?
Mic niyo po.
Hindi ko po alam, Your Honor, po na ganyan po yung mga
Ma- Madam
Nako, Mayor, a little more ano, honesty po. You are under oath. Uh, i- isang related question kay Senator Joel.
Yeah, Ma- Madam Chair, I- I'll ask uh, Miss Cheryl kasi Miss Cheryl, sabi mo kanina ikaw ang nag-facilitate ito, ikaw ang nag-apply, ikaw ang nasa nasa official document, uh, Madam. So what what are you why, what are you telling uh, us? Hindi, hindi alam mo, before you answer, no, I just want you to know this. Hindi hindi ka sasagipin ng sino mang nasa paligid mo. Ang sasagip sa iyo yung magsasalabi ka ng katotohanan. Sige, anong participation mo dito? Bakit ikaw ang owner? Wala ka namang kamong ganong kalaking pera, pero nandyan yung pangalan mo.
Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga po.
Hindi ka inutusan ni Mayor na maging dummy.
Hindi po, hindi po talaga, Your Honor.
Sinong nakaisip nito? Ikaw talaga?
Yes po, Your Honor.
Ikaw ang nakaisip nito. So ito, pag involved to, ikaw ang kukulong namin dito.
Yes po, Your Honor.
So ikaw nakaisip.
Yes po, Your Honor.
Walang, walang tumulong sa iyong mag-isip.
Wala po, Your Honor.
Pero ini-endorse ka ng mayor mo. Hindi ka tinutulungan ng mayor mo.
Kasi hihingi po, tal- hihingi po talaga kasi ng endorsement sa mayor, Your Honor.
Hmm. Nagkataon lang to lahat.
Isa lang po kasi yan, Your Honor. Yung unit na yon, fifteen po yung ia-apply. Pero ang balak ko po sana, isa lang po, Your Honor.
So ikaw lahat ang nakaisip nito?
Hindi, yung sa akin lang po, I'm speaking for myself po, Your Honor.
At itong lahat na ito, hindi mo kilala itong mga Efren, Rowena Cruz, Arlene Pantaleon, Kent Ku, wala kang kilala dyan.
Hindi, wala po.
Senator Joel, bago natin iwan yung D Aqua Farm, Miss Cheryl, hindi po natapos sa application lang na endorse ni Mayor Calugay.
Sige po. Sige.
Meron pong kopya ang komite ng D T I na certification na D Aqua Farm is issued to Cheryl Ordonia Medina, dated June fourteen, twenty twenty-two, pirmado pa ng dating D T I Secretary Lopez. So ito po ay na-issuehan ng certificate ng, ah, D T I. So hindi po hanggang application lang, naaprubahan ng D T I.
Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga. Hanggang D T I, hanggang fishery privilege pa nga po umabot po ako, Your Honor.
Yes, and lah- alam naman ng lahat ng empleyado sa gobyerno, let alone opisyal sa gobyerno, alam na alam nyo bilang senior staff, hindi talaga pwede mag-apply, mag, uh, ma-issuehan ng certificate kung kayo ay government employee, ni sa isang unit, ni sa maraming unit. May kopya din po kami mula sa Office of the Sangguniang Bayan ng Na- Sual, Resolution number twenty twenty-two dash two four three, granting a provisional fishery privilege to D Aqua Farm for year twenty twenty-two for fifteen units at Barangay Bakiden. Signed ni Wilma Asuncion, Secretary to the Sanggunian. So hindi po naiwan sa isang application. May at least dalawa pang signed documents mula D T I at mula mismo sa inyong Sangguniang Bayan. Ang date po ay Uh, fifth day December twenty twenty-two. So after itong June, na-issuehan ng certificate in your name para sa D Aqua Farm ng D T I, half a year later, umaandar pa yung proseso. Resolution po ng Sangguniang Bayan. So inyo po talaga ito in at least three documents we've presented so far, Miz Cheryl.
Yes po, Your Honor.
So, and kanina sabi nyo, alam nyo, hindi pwede ni isang unit.
Uh, Ma- Madam Chair.
Pinagpatuloy pa rin ninyo. S P Pro Tempore.
Madam Chair, I move that uh, she, uh, we require her to submit her S A L N before this committee.
Yes, thank you, S P Pro Tempore. The chair was about to ask you, Miz Cheryl, kung itong D Aqua Farm ay nasa S A L N ninyo, pakisubmit nyo yung ah, mga S A L N ninyo ah, sa the, the last several years ah, dito sa aming komite. Can you do that? Yes, S P Pro Tempore.
Madam Chair, when she started working for the gover- for the government,
Ah, anong taon nga po kayo nagsimula kay Mayor Calugay? Year twenty twenty po ba yon from the last hearing?
twenty nineteen, Your Honor.
From twenty nineteen. So can you please submit your mga S A L N ah, mula twenty nineteen hanggang yung pinaka-recent na submission ninyo?
Yes po, Your Honor.
and I surmise, uh, Madam Chair, that uh, itong mga negosyo nitong sila Mayor, nila Alice, I surmise that uh, itong mga businesses ito, front lang to for uh, possible uh, money laundering pros- uh, purposes.
All right, salamat. Yes, S P Pro Tempore. Miz Cheryl.
Pakiulit po, Your Honor.
S P Pro Tempore.
Well, no, hindi naman tanong.
I think the the S P Pro Temp is asking if you if you know all about the the business interests of uh, your principal.
It's my point.
No, Your Honor.
You have no idea.
Wala po, Your Honor.
Hindi mo nakikita kahit kailan o naririnig si Guo Huaping, si Alice Guo sa Sual?
Nakita ko po, Your Honor. Nakita.
Madalas?
Madalas.
Hindi naman po ganun kadalas, Your Honor.
M- Hindi madalas si May, uh, I'm sorry, si
Miss, sige lang. Miss Cheryl, mas madami pang alam yung ordinaryong tao sa Sual kaysa sa'yo. Wag, wag mo kaming ganyanin.
Hindi.
Kasi lahat ng natanong namin doon, alam. Ikaw sasabi, yeah, oh.
Yes po, Your Honor.
So ngayon, alam mo na rin, alam mo na.
Pumupunta po siya doon.
Ang, ang point ko lang, sabihin mo sa amin dito, ano pa ang alam mo other than lagi mo silang nakikita, lagi mo silang mag, magkasama, alam na alam mo, hindi ka nagugulat sa mga litrato na s- pinakita ni ah, Senator Jinggoy, Senator Risa, hindi ka na nagugulat kasi alam mo na lahat yan eh. Ang tanong namin sa iyo yun, anong alam mo sa mga business interest nila?
Sa business interest po, wala po talaga, Your Honor.
Rom- romantic interest lang ang alam mo.
Hindi po, hindi ko po kasi nakikita na ganun eh, na may...
Naniniwala ka na may relasyon sila.
Wala po, Your Honor. Naniniwala po akong wala.
In fact, Miz Cheryl, at ito, mabigat, babalikan natin yung una naming mga tanong kina Mayor.
Maniniwala kang wala.
In fact, may nakuha po kaming impormasyon na kayo mismo ang nagsabi sa kanila na girlfriend ni Mayor Calugay, si Guo Huaping. Bukod pa dyan, kinwento nyo pa raw sa kanila na may anak silang dalawa.
Ay, wala po.
Anong masasabi nyo po tungkol dito?
Ay, wala po, Your Honor. Wala po.
Okay, you are under oath, reminding you, Miss Cheryl, ibig sabihin hindi lang kayo ang uh, pina-fact find namin dito.
Yes po, Your Honor.
Marami pa pong nagsasalita at kino-corroborate namin. And for the record, Miss Cheryl, hindi kayo ang target namin, ha? Gusto naming tukuyin kung kayo ay ginawang dummy ni Mayor Calugay. Pero madadawit po kayo kahit sa mga sa alam naming ginawa nila kung hindi kayo magsasabi ng totoo sa amin.
Madam Chair, if I may just continue, just one last.
Senator Joel.
Miss Cheryl, nung una gusto ka namin dahil akala namin magsasabi ka ng totoo. But uh, just to tell you frankly, no, uh, pati ikaw talagang madidiin ng husto dito. Uh, if you're saying na wala kang alam, wala silang relasyon whatsoever, sige, panindigan mo ngayon to. Bakit ikaw ay tumawag at tumutulong para maghanap ng, ng abogado na magnonotaryo na nandito si Guo Huaping o si Alice Guo kahit alam nyo na wala siya? Bakit ikaw tatawag ng ganun? Kung, kung totoo na wala naman, magkaibigan lang, regular lang, regular lang na magkaibigan yung principal mo, si Mayor Liseldo at si Alice Guo. You will walk the extra mile of looking for a, a, a lawyer that could actually notarize a public document, whether or not nandito o wala yung principal. Why would you do that?
Miss Cheryl,
Nagtanong lang po kasi sila, Your Honor. Parang sikat po.
sinong sila? Yon. So at least ito yung unang totoong sinasagot nyo sa amin ngayong hearing. Tinawagan kayo ni Kath para maghanap ng notaryo para sa affidavit ni Guo Huaping.
Yes po, Your Honor.
Bakit feeling nyo obligado kayong sumunod pagbigyan yung hiling ni Miss Kath?
Hindi po. An- tumawag po kasi siya. Ang sabi lang niya sa akin, naghahanap sila ng lawyer na magnonotaryo. Kasi wala daw silang makita na magnotaryo. Parang gano'n.
Sa buong ah, Bamban, wala silang makitang abogado.
Hindi ko, basta ganun.
But bakit at bakit sa lahat ng chief ah, ah, assistant ng mayor, hindi lang sa Tarlac, sa Pangasinan pa, bakit sa inyo tumawag si Miss, Miss Kath at bakit feeling nyo obligado kayong tulungan siya sa hiling niya?
Oh. Bayan.
Hindi ko din po alam, Your Honor. Basta ang sabi lang po, ano, uh, kung pwede, kung merong kilala, sabi ko walang kilala sa Sual.
Eh, tanong,
Miss Miss Kath, oo, Miss Kath, Sen Joel.
Don't fool us, Cheryl. Don't fool us. Kila, kilala mo, alam, alam mo na gust, gust, gumawa, gustong gumawa ng kalokohan ito.
Mm-mm.
Alam mo, alam mong gustong gumawa ng kalokohan ito. Nagdirekomenda ka ng abogado na pupwedeng gumawa ng kalokohan nila.